Yung nasa palengke.
Oo.
Si Omar.
Ito, kalbo, Omar Galbo, Omar Galbo.
Sino yung nag-Omar Calvo?
Gagi, tingin nga ulit Omar sa taas, ang angas, oh.
Hindi si Omar Calvo.
Ako nga
Ay. <chuckles> Tignan mo, tignan mo 'to.
Oh,
Uy, bending. Oh.
shit. Gymnastic.
Ano naman
Ay, lupit.
Minsan. Ay, gagi.
<chuckles>
So,
Sixteen.
Videoke ko. Ay.
Enjoy ko.
Si Omar.
Oh.
Kawawa naman si Omar.
Sinek
Taga-check naman.
Check mo nga 'to, Omar, kung mainit yung ihi.
Ano mo?
Isa-isang gagi.
Check mo na kung mainit yung iyam.
Ito.
You're under arrest.
Ako na taga-bukas. Taga-bukas na ako ng pinto. Ay, gagi, kinulong. Hindi na. Wala na nga ambag eh.